Yan mga kamaster, you know, andito na yung filter natin, filter dryer. Okay. 3/4 with flare nut. Yan. Ang gagawin natin, turuan ko kayo para alam nyo rin. <laughs> Baka magko-comment na naman iba, yabang mo. <laughs> Ito, you know, ito yung flare nut natin. Ito yung copper. Okay, medyo matigas ipasok. Ang gagawin natin, may flaringtools tayo. Ito. 3/4. Okay. Para bumilog siya. Okay. Pigain mo lang. Okay. Pasok natin. O, di ba? Ganun lang. Mindset ba? Mindset. Para naman malagyan natin to dito. Ito yung gagamitin natin na flaringtools. Makikita nyo yan, oh. At ito yung guhit. Ito naman, may arrow. Okay. Gusto nyo rin na anuhin, tapos gaganunin nyo, no, para medyo umano siya. Tapos, yan na yun, no. Dapat itong arrow dito sa guhit niya. Okay? Higpit. <laughs> Oh. Okay na. Nasa guhit na. Tapos, tsaka ka naman mag, ano, para makikita niyo yan, no? Nakaganda nito, hindi katulad sa ibang flaringtools. Sa ngayong panahon ngayon, maraming flaringtools talaga na maganda na. Hindi ka na masyadong nahirapan. Yan. Okay. Pag pumitik na siya, ibig sabihin okay na. Nakaganda nitong flaringtools. Hindi katulad sa isa na higpit ka pa ng higpit. Ubusan ka ng lakas nun. Tapos, luwag. Kita mo naman. Di ba? Napakalinis. Dapat ganun. Oh. Okay ba tayo dyan? <laughs>